Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Commissioner, kayo na nga po ang magsabi sa mga kababayan natin, lalo na doon sa mga nakatatanda nating mga kababayang nanonood at nakikinig sa atin. Ano ho itong senior digital ID na ito?
Yan ay dahil sa ating ugnayan kasama ng DICT, kung saan ang ating mga older adults or nakatatanda ay pwedeng pumasok doon si eGovPH at doon ay marehistro nila ang kanilang mga pangalan, edad, birthday, at saka address. Yan ay ginawa natin para yung kanilang ID ay masecure. So kunyari ay naiwan nila ang physical ID at kailangan nilang kumain sa labas o kaya magbayad ng kanilang pamasahe, pwede yun na yun na lang ang ipapakita natin.
Opo.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!